Hi guys, kakaligo ko lang. Pupunta tayo sa Save More mamaya kasi ipapasama sa akin yung ate ko. So, samahan niyo ako sa 4 days ganap. After ko pumunta ng Save More, pupunta kami ng Vermosa kasi sobrang nadidrain na talaga yung utak ko. Kailangan ko na naman lumabas kasi isang linggo na ako hindi lumalabas ng bahay. So, kailangan natin magpapahangin tayo sa Vermosa kasi ayan, nabubulol ako. Magkikita kami ni Rocky sa ni Roldan. Hindi ko alam bakit namumula yung mata ko. Diyos ko, tingnan nyo naman. Oh. May tulog naman ako kahit papaano, pero feeling ko kulang pa din kasi sobrang napuyat talaga ako ng nakaraang linggo talaga. Yun na nga, no, napapansin ko na na humahaba na yung buhok ko. So, lalo na pag mahaba yung gilid, ayun na talagang pinakaayoko. Siyempre guys, lalabas tayo, so kailangan ko gumamit ng wax. Kailangan pala pag gagamit ka ng pomade or wax, kailangan pala medyo basa yung buhok mo kasi tuyong-tuyo pala, sobrang pangit niya. I mean, sobrang pangit niya sa buhok. Parang undry ng hair mo. Konti lang yung ilalagay ko. Ako talaga yung lumalabas ako na hindi maayos yung buhok ko kasi pangit natin tingnan pag ganun. Kuya, tapos na ako mag-ayos ng buhok, di ba? Mukha na tayong tao ulit. <laughs> Muntik ako na makalimutan, kailangan natin mag-deodorant pag nasa labas or nasa bahay lang para tayo machismis, no? Talaga naalala ko bigla. Ito pa talaga yung makakalimutan ko. Hindi pwedeng hindi. <laughs> Hey guys, speaking of, nandito na pala siya, ayan. So maya-maya paalis na pala kami. Andito na rin kami sa labas kasi hinihintay namin sila mama. Tagal lumabas. Bakit ka pa sasama? Ha? Diba after 5 minutes, nandito na kami sa SM. Save More. Malapit lang sa amin to guys. <laughs> Kaya ako nagsasalita kasi nakakatamad mag voice over. So, talk-talk muna tayo sa video. Yun yung mga kasama ko guys. Ayan. Si Inay. Hindi ko alam guys, pag sa video ako nagtutok, parang nahihirapan ako. Pero pag sa voice over, parang normal lang siya. Or nahalata niyo ba? Yun. Guys, bumili muna sila ng chicken. Pasko na, meron na silang hamonado. Ganap muna kami ng hotdog na may cheese. Pero meron naman ako dito sa baba. Eh! So yan guys, nakahanap na kami na may cheese dog. <laughs> Pa muna ako ng Goya kasi tagal ko na rin hindi nakakain ng chocolate. Ayan, mga dalawa lang. Nagki-crave din ako ng ano guys, coffee jelly. Kaya kukuha muna tayo ng mga ingredients niya. Na siya. Ito yung napamili namin guys. Kaya ayoko talaga sumasama eh. Kasi napapabili at napapabili ka talaga. Bayad na kami.
Naiyak na siya sa ano.
Pinaiwan ko na kasi gagawa kami ng ano, egg sandwich. Ayan. Para iba naman yung palaman.
So tapos na kami mag-grocery guys. So maghanap ng makakain sa dinner. Susunduin namin ngayon si Roldan kasi papunta na kami ng Vermosa.
Tama ugali niya.
No, mabait ako, di ba guys? Diyos ko, pinaghintay na naman kami ni Roldan. Di kasi naniniwala. Mukha mo, di ka naniniwala na nandito na kami.
Oh, chicken, putang.
Oh, next naman susunduin namin si Roque. Ayan, nandito na rin si Roldan. Diyos ko, napakatagal mo. Maloka ka. Kita ko na naman ng Roque. Hold upin ka muna namin, guys. <laughs> Ayop. Kala nakaayos. <laughs> Sino may mga balot sa inyong dalawa?
Ito may balot.
Walang parking.
Hoy, palagi niyo ako kasama yun.
<laughs> Ganda tumambay dito. Kaya ang daming tao dito siya, hindi siya nakaka-boring. Tambayan. Yung lagi yung binibili namin, yung BK Cafe. Sobrang sarap niya.
Ano mo, yung 13-month pay mo. Bawas sa dalawang araw.
Nakapagbigay na naman ng mga bayut. Oh, sa laot. Nandito kami sa McDo ngayon kasi bawal na tumambay sa Vermosa. Hindi na kami nakakaupo dun sa may pinag-upuan namin palagi. Kaya dito kami ngayon sa McDo Lancaster. Ayan sila oh. Oh, nawawala si Roldan. Kasi tinawa na ako kay Rapa.
Bababoy.
Mel mag-isang puta.